Maaga na naman ang ating uwi dahil wala nga tayong overtime. Buti na lang talaga makulimlim ngayon at hindi mainit ang panahon. Iilan na nga lang kami lumabas ngayon dahil nga yung iba ay nauna na. At syempre, kasama namin sa daan ang aming makisig na technician. Shoutout sa iyo, Sir Redel at Sir Ernest. At syempre, shoutout din natin ang ating magandang kumare na si Kumaring Siya. Masaya nga namang maglakad kung may kwentuhan at kunting tawanan. Talaga naman kahit uwian ay habol pa rin ang maritisan. Ugali na talaga nating mga Pilipino na kahit wala tayong pera, basta masaya. Kapag ikaw ay isang empleyado, unang-una mong iisipin ay kung paano pagkasyahin ang sweldo.
Sa pamasahe.
Ay pa lang ay sobrang laki na ng tinaas. Kagaya nito, tricycle muna yung sasakyan namin para palabas ng highway. Pagdating ng highway ay sasakay naman kami ng baby bus. Pawi naman talaga ang pagod mo kapag may ganitong sasalubong sa'yo. Kay sarap pa rin mabuhay kahit wala tayong sinisweldo. Ang minimum wage ngayon ay five hundred twenty. Gagastos ka ng pagkain na two hundred fifty kasama pamasahe. Ang matitira mo na lang sa isang araw ay two hundred seventy. Paano naman kaya yung may malaking kaltas katulad ng S S loan at Pag-ibig loan? May matitira ka pa kaya? Napakahirap talagang isipin lalo na kung ikaw lang ang nagtatrabaho sa pamilya. At minsan, nakukuha mo pang magmakdo kahit walang wala na. At marami ka pang asong pakakainin katulad nila. Kahit ampon ang mga yan, ayaw ko rin namang magutom sila. Mas mahaba nga ang oras natin ngayon sa bahay kaysa trabaho. Ito na yung panahon para makapaglinis tayo ng bakuran. Hanggat maaari ay pinipilit ko talaga maglinis sa bakuran araw-araw. Lalo na nga't marami akong halaman dito, maraming dahon na nalalaglag. At syempre, ayaw ko namang malanta yung aking mga pananim kaya araw-araw ay dinidiligan ko rin ito. Ang paghahalaman nga pala ay isang paraan para maalis ang iyong pagod at stress. At kinagawian ko na nga itong gawin araw-araw. Kay sarap naman kasi sa mata na nakikita mong malinis ang iyong kapaligiran. At syempre, kasama na rin dyan ang paghahalaman. At dito na rin ako kumukuha ng mga gulay na pwede pang araw-araw. Nakakatuwa nga naman sa simpleng paglagay mo ng buto ay makakaani ka talaga. Dinamihan ko na nga pala ang pangunguha ko ng malunggay dahil ibibigay ko nga yan kay kumaring siya. Para hindi siya masira ay inilagay ko na nga siya sa plastic. Miyang malunggay nga din ngayon ang ating uulamin. Saktong-sakto yan dahil meron ako ditong mais. Kakayasin ko yung mais para isahog natin dito sa ating malunggay. At meron tayong maliliit na hipon para dyan. O ayan, nakatipid na naman tayo ngayon. Tara nang kumain. Maraming salamat sa inyong panonood.